Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Sa mga ganitong panahon po, lalo na nung wala pa yung pandemya, tayo po dito sa F E B C ay talaga namang abala na po sa paghahanda para po sa ating nalalapit na anibersaryo. Subalit alam niyo po ba na bago mag-June five ay mayroon po tayong isa pang selebrasyon? Kung gusto niyo pong malaman kung ano ito, abay uh, tara na, samahan niyo po ako, Dan Andrew, ang inyong kaibigan, dito po sa ating programang The President's Report. Dahil ang ating bansa po ay uh, regular na tinatamaan po ng mga kalamidad tulad na ng bagyo, abay hindi na po bago para sa F E B C na mayroong tayong mga stasyon na ang pagsisimula ay uh, ng uh, kanilang broadcast ay konektado po sa mga bagyo. Ganito po ang kwento ng Care one oh four point three The Way F M sa Legazpi City, di po ba? Abay naghahanda sila sa muling pagbabalik sa, sa ere ng stasyon pagkaraan po ng ilang taong natigil ang operasyon nito. Subalit, kinailangan po nilang isantabi muna ang kanilang mga plano uh, para po makapagsimula agad ng broadcast at sa pamamagitan ng First Response Radio para matulungan pong maghanda ang mga tao na nooy uh, may parating na bagyong si Ruby, Disyembre taong twenty fourteen. Ang ating stasyong tampok po sa linggong ito ay ang ninety-seven point five D Y F E F M, ang unang tugon ng pamayanan sa Tacloban City, ay ganoon din po ang kwento. Nang tumama ang Super Typhoon Yolanda noong pong November twenty thirteen, agad naman tayong uh, nagtungo roon upang uh, itayo ang First Response Radio. At uh, matinding-matindi po ang pagkawasak ng uh, lugar na iyon, kaya't uh, ang lahat ng tulong ay napakahalaga at naniniwala po tayo na ang komunikasyon ay isa ring uri ng pagtulong. Salamat po sa Diyos sa mahigit isang buwang F R R broadcast mula po sa tuktok ng nasirang Tacloban City Hall. Natapos din ang aming broadcast, subalit patuloy ang pakiusap ng mga tao na makapagtayo tayo ng mas permanente pang stasyon ng radyo. Pagkaraan ng maraming panalangin, pakikipag-usap sa mga nais tumulong at uh, pagsasaayos po ng mga dokumento at lisensya, abay pinasinayaan po natin ang ninety-seven point D Y F E F M noong May twenty-two, twenty eighteen. Sa kasalukuyan po, katuwang natin ang CatJoy Holdings at ang C C T, ang Center for Community Transformation, sa paghahatid po ng mga programa mula alas singko ng umaga hanggang ikawalo ng gabi. At, uh, Lunes hanggang Biyernes po yan. At tuwing Sabado naman mula ikalima ng umaga hanggang ikalima ng hapon. At, uh, sa pagnanais nating abutin ang mga pangangailangan ng mga tagapakinig, may broadcast tayo siyempre sa kanilang heart language, ang wikang Waray. Ang pamalandong o sabihin na nating pagbubulay ay isang, uh, programa po na kung tutuusin ay mas matanda pa kesa sa D Y F E. Mahigit pong dalawang dekada na itong sumasahimpapawid sa isang commercial radio station sa Tacloban City. Ang isa pa pong programa ay ang, uh, Kabugtoan o Kapatiran. Ito naman po ay pagtuturo mula sa salita ng Diyos at, uh, kasama po natin dito ay ang iba't ibang mga pastor ng simbahan sa Tacloban City. Nariyan din po ang Sagdon ni Doc o Payo ni Doc para naman po sa mga usapang pangkalusugan. Sa lahat po ng ito, abay natutuwa po tayo sa tugon po ng ating mga tagapakinig kung paanong inaabot po sila ng ating mga broadcast. Ganito po ang sinabi ng isa. Lagi po akong nakikinig sa inyong programa. Sinusulat ko rin po ang mga mahahalagang mga puntos. Gusto ko po ang paraan ng inyong pagtuturo. Naniniwala ako, nahihipo po ang puso ng bawat nakikinig. Dahil tama at praktikal ang mga ito. Malaking tulong po ito para sa akin. Isa naman po nga nagsabi ng ganito, naku, malakas po palagi ang tunog ng radyo namin para makapakinig din po pati ang kapitbahay namin sa pagtuturo ninyo. Masugid po kaming tagapakinig ninyo dito. Ngayon naman po, narito naman po ang patotoo ni Romy Gariando. Pakinggan po natin.
Ako po si uh, uh, Romeo Gariando. After Yolanda, na-relocate kami doon sa New Kawayan, Eco Francis Village. Uh, mula nun, being alone, nasa bahay na lang ako. I always make it a habit na pag walang ginagawa, nag-scan ako ng mga radio station ba. Until finally, na-locate ko itong si, si Ate Sheila ba, yung kanyang programa, Inspiration Unlimited. Natigil ako doon. Sabi ko, maganda yata itong program na to. Package yata. Parang andun na yung spiritual uh, upliftment, education, at saka Teachings. Kapartner namin, mga listeners, parang learning sa, sa amin.
Dito po nagsimula ang interes ni Kuya Romy hanggang sa handa na siyang buksan ang kanyang puso sa Diyos. It's about time. Ito na, ika nga niya, nang nagdesisyon siyang isuko ang buhay niya sa ating Panginoon. Naghanap din siya ng isang simbahan upang lalo pang lumalim ang kanyang pananampalataya.
Sana marami pa ang, marami pa ang uh, ma-encourage to listen itong F E B, itong D Y F E. I hope and I pray na marami pang tao kagaya ko na magbalik loob sa Panginoon. Ang mensahe ko lang sa F E B C, D Y F E, uh, maraming maraming salamat po sa inyo for establishing the radio station here in Tacloban.
Ngayon po, dahil sa mga lockdowns na nangyayari dyan sa Tacloban, walang malakihang pagdiriwang po para sa anibersaryo ng D Y F E. Subalit patuloy nating idalangin na mas marami pa pong makahanap ng stasyon tulad ni Kuya Romy. At naway masumpungan din nila si Hesukristo habang pinakikinggan po nila ang ating mga programa doon. Kung nais mo pang malaman ang mga gawain ng ninety-seven point five D Y F E F M, unang tugon ng pamayanan, bisitahin lang ang kanilang website sa d y f e dot f e b c dot p h. At para naman sa mas malawakang ministeryo ng F E B C Philippines at oportunidad para maging katuwang ka sa pagmimisyon, bisitahin mo din ang F E B C website, f e b c dot p h, at yung ating iba pang mga social media platforms. Sa ating pagtatapos po, bago ko makalimutan, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng ating mga kaibigan na sumama po sa kauna-unahang Online Friends Fellowship nung nakaraang linggo. Naku, maraming maraming salamat po. At siyempre, abangan nyo rin po ang, uh, mga karagdagang impormasyon patungkol po sa ating seventy-third anniversary sa darating na June five. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Muli po ako ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. At hanggang sa susunod na linggo, dito sa ating programang The President's Report. Palagi po tayong mag-ingat at pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.